Hi there! Welcome to Numerals, your one-of-a-kind companion in mastering the world of math. Isa itong math reviewer website na hindi lang basta pang-review, kundi isang tulay patungo sa mga pangarap. But wait, what exactly is Numerals? Ang Numerals ay hindi basta reviewer. Ito ay isang adbokasiya. Naniniwala kami na ang edukasyon sa matematika ay para sa lahat. Ginawa ito mula sa puso para sa mga pangarap at nais naming iparamdam sa iyo na hindi ka nag-iisa sa iyong laban. Ang prinsipyo sa likod ng Numerals ay pagkakapantay-pantay sa edukasyon. Ano man ang estado mo sa buhay, karapat-dapat kang matuto sa paraang makabago, malinaw at kayang-kaya mong sundan. Kahit nasaan ka man, kahit anong antas ng iyong kaalaman, ito ay para sa iyo. Oo, ikaw na patuloy na lumalaban para sa kinabukasan. Hindi lang basta website ang Numerals, isa itong misyon. Misyon naming gawing abot kamay ang learning, pinanday ito ng malasakit at itinaguyod ng paniniwalang ang bawat mag-aaral na nangangarap, karapat-dapat matuto. Kaya naman, inihanda namin ang limang makabuluhang math subjects na siguradong easy to follow at may tamang pacing para sa iyo. Nariyan ang arithmetic, algebra, geometry, trigonometry, at ang statistics. Each topic has a clear overview. Maingat na pinili ang mga YouTube link videos from trusted sources at meron itong step-by-step na gabay para sure na matututo ka. Kahit paulit-ulit, walang pressure kasi dito sa Numerals, walang naiiwan. At syempre, may summative test din para masukat ang iyong natutunan, para makita mo ang sarili mong growth, little by little, hanggang maabot mo ang taas na di mo akalaing kaya mo. At higit pa dyan, meron din kaming motivational content, mga real-life stories ng mga learners tulad mo na minsang nangarap at ngayo'y nagtagumpay. Dahil gusto naming ipaalala sa iyo na kaya mo rin, walang imposible sa taong may determinasyon. Sa dulo ng lahat ng ito, tandaan mo, hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang magsimula at sa bawat hakbang mo, nandito ang Numerals, sumusuporta, gumagabay, at naniniwalang ikaw ay may mararating. Kaya tara na, let's learn, let's grow, let's conquer math. Kasama mo ang Numerals, matematika na may puso para sa bawat Pilipino. Disclaimer, lahat ng photos at videos na ginamit sa Numerals ay para lamang sa layuning pang-edukasyon. Wala po kaming intensyon mag-violate ng copyright, ang karapatang ay-ari ay nananatili sa tunay na may-ari. We respect and honor every content creator whose works inspires learning.